Ito po ang ating ginisang galunggong na may sitaw.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you.
Hello po mga Kadudotskie. Um, happy, happy, hot Monday po. For today's vlog po ay papakita ko po uli sa inyo yung pag-harvest dito sa tapat ng aming bahay, sa palayan po ni Tio Joey. Si tatay din po ang nagpa, nagbubukid na iyon at titignan po natin kung mabe-break ang record. Last summer daw po na anihan, yun ay naka eighty-six sako. Ibig sabihin na yun ay forty-three kaban, forty-three kaban. Ang isa pong kaban ay <clears throat> equivalent sa dalawang sako. Ay nung pong nakaraan ay naka forty-three or eighty-six sako. Tingnan po natin ang ani ngayon. Tapos po ay, correction po pala, yung po palang kay Melot na palayan ay hindi seventy-six kaban. Yun po ay seventy-six sako. Divided by two ay di yun ay, sa makatuwid po ay yung pong seventy-six sako na palay ay thirty-eight kaban. Kung hindi po ako nagkakamali, ang kapartida po doon ni Melot ay nasa twenty mahigit, twenty sako ng palay. Yung pong kapartida ni tatay sa dalawang binukid niyang nasa eighty, eighty sacks ay ipinagbili na po niya para po maging ng pera agad. Ako po ay nagluluto dito ng pritong galunggong dahil ito pong tanghalian namin. Kami po ay naubusan ng gasol dahil hindi po makadaan yung magde-deliver ng gasol dahil doon po sa kinukuha namin ng gasol ay may nagagawa ng kalsada ay nakulong po. Ewan ko lang po mamaya kung mayroon na pong mag-deliver. Kaya ang gamit-gamit ko po ngayon ay yung, yung ano ah, yung butane gas. Ayan po. Ito po yung nabili namin kamatis sa communal garden po ng aming barangay. Maliliit po siya pero fresh na fresh naman po. Sa murang halaga lang po yan. Tingnan po naman ninyo. Ito po yung walang fertilizer. At tingnan po ninyo ang aming sitaw. So fresh. Napakadami pong sitaw. Bibigay ko po yan kay nanay. At masyado po madami.
Ako lang po mag-isa. Lagyan na po natin ang ating mantika. Ayan. Mantika. Galunggong, pritong galunggong with matching. Nailagay ko na po yung mantika, tsaka bawang. Lagay na po natin itong sibuyas. Sibuyas, bango. Naamoy ko na po. Sibuyas. Tapos, lagay na rin po natin yung kamatis. Kamatis. Sabi ni Dudut, para di maging marites, maglagay ng kamatis. Hintayin po natin maluto ang kamatis. Lalagyan na po natin yung ating pinritong isda. Ito po yung galunggong. Ayan. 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 Tapos, lagyan natin ng asin. Tapos, lalagay ko na rin po itong ating sitaw. Mamaya-maya tayo mag-vlog sa palayan. Para tumigil po yung halimaw. Mm. Mm. Mais ang kawali. Mm. Naririnig po ninyo, natunog na. Ayan, lalagyan natin ng konting sabaw. Ayan. Ayan, ano ba yan? Siyempre, lalagyan na po natin itong ating pampasarap. <clears throat> Ito po yung oyster sauce. Mahirap ang ganito. Isang kamay lang po.
Hahaluin na na po natin para tumaw yung lasa niya. Ayan, um, masarap. Ayan, ba't nag-black out na yung cellphone ko? Sobrang init. Nag-auto shutdown po siya. Pasensya na po. Ayan, luto na po ang ating ginisang galunggong na may sitaw. Na may sitaw. Ayan. Papatayin na po natin. Ayan, luto na po. Maalikabok. Bay, malakas si Unad.
Doon na, doon na ah. Sa may harigate.
Ba't po natatay?
Ay, bibili ko eh. Sa kapatid natin yun.
Ito kay Tiyo.
Hmm.
Pila sako ito?
Bye-bye, na ito.
twenty. Ito daw po yung kapartida ni Tiyo ah. Ito naman. Malikabok. Yan po kay Father, pinupusto na niya dun ah. Bibigyan niya kay Tata Earning. Hmm? Papakita ko po sa inyo, meron kami ditong ilang puno ng talong. Tingnan po ninyo. Talong, sili. Yung pong sili ay mayroon ng bulaklak. Pwede pa po. Ang sili. At pwede pa po ang pinakamagandang puno ng sili na mayroon ng bunga. Ayan na. Hmm.
May bunga na po. Maigi naman. May mapipitas na kami. At meron pa po ang iba, ilan pa pong mga puno ng talong ah. Ayun, tatlo pa po. Ayun. Ha? Kainitan dito. eleven o'clock po ay katirik ng araw. Ito po, oh, tinan po ninyo, maraming bulaklak. Sana po ito katulad din ng siling tanim namin dati dito, yung hitik na hitik sa bunga. Maganda naman po yung puno at mataba. Ako po muna sisilong at mainit. Baka dalawin ako ng hika. Mamaya na po tayo pumunta sa naghahalimaw at medyo ma maalikabok. Ay ako po'y parang hihikain sa sobrang init. Mamaya na lang natin tingnan pag tapos na. Umandar na ulit, namamahinga sila. Titig daw po ang araw, ibig sabihin mainit na mainit, walang hangin. Mamaya po ulit tayo pumunta doon pag tapos na. Parang hihikain ako sa sobrang init. Ngamul pa po ako at ako'y sinisipon. Dito lang po tayo maghihintay dahil sobrang maalikabok doon sa may kalapit ng palayan na naabot po dito yung ano ah, dust particles. Ay masama po medyo ang aking pakiramdam dahil ako'y parang hinihika. Sa sobra po siguro pating init at minsan ay paulan-ulan tapos ay nainit. Hindi ko po talaga kayang i-tolerate yung biglang pagbabago ng panahon. Kaya maghintay na lang po muna tayo dito dahil sobrang maalikabok. Ayan po, natapos na po yung naghahalimaw. Hindi po tayo nakapunta at gulpi po kainit. Baka tayo atakihin ng hika. Ang naani po ni tatay doon sa palay ni Tiyo ay, ilan tatay? Ba't si tatay? Ilan tatay?
Walumpu at kalahati.
Ang na eighty. eighty sako.
eighty.
Di bali, forty kabanan eh.
Mm.
forty kaban. Ay, ang sa tubig daw po ay babawasin ay eh, walo. Walo. Aba, ano ba yung walo? Hindi, sa halimaw.
Eh, harvester, harvester.
Yun po pala sa harvester, yung walong sako. Ang kapartida po ng harvester ay sa isang daang sako ay sila may dose.
Sampu.
Ah, sampo. Ah, sampo pala mali.
Mm, ten percent na ngayon.
Sampu po pala, ten percent. Kaya eighty sacks minus eight ay di seventy-two. Divided by three po. Ang una at ikalawang parte po ay kay tatay. Ang isang partida po ay twenty-four. So, twenty-four plus twenty-four ay forty-eight po ang kay tatay. twenty-four yung kay Tio Joey. Ilan ang nakaparte mong palay ngayon sa lat-lat? Yeah.
Aba.
May dalawang daang sako.
Wala pa naman. Ay di, ngayon ito ay thirty-two.
Mga ilan? thirty-two. Tsaka forty-eight.
Saka forty-eight.
forty-eight. Ay, yung pang kay Kuya Emil. Yung pinag, yung pinagbilang mo pa ay eighty.
Abay, bukod pa yun.
Wala pang two hundred na eh.
Wala pa.
one hundred plus pa lang po. Marami pa bang aanihin?
Meron pa.
Eh, eh, grabe po kainit. Talagang hindi ko na nakayanan pumunta doon sa may tabing palayan. At nalipad po naman ang bulo. Kailangan po natin mag-ingat at mainit.
Meron.
Tayo po uminom ng maraming tubig para iwas dehydration at sobra po talaga kainit. Ako po nakaupo lang dito, yung ipawis-pawisan eh.